Dito muna tayo sa ating
A C S Good News.
ilulunsad ng Department of Agriculture ang Kadiwa Rice for All program sa lahat ng malalaking pampublikong uh, pamilihan o palengke upang merong uh, pagpilian ng mga mamimili sa mas abot kayang presyo ng uh, bigas at uh, mapigil ang patuloy na pagtaas nito ng presyo nito. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, pantapat nila ang Kadiwa Rice for All sa malalaking public markets na nagbebenta ng mas mahal na bigas. Sinabi ni Secretary Laurel na tugon nila ito sa nagpapatuloy na mataas na retail price ng bigas sa kabila ng pinababang taripa sa imported rice. Oo nga, eh no. Ang laki na ng uh, ibinaba ng, uh, ng uh, tariff sa imported rice, pero hindi bumababa ang presyo sa pamilihan. Nakipag-ugnayan na si Secretary Laurel sa mga rice importers para makapag-supply ng bigas sa Kadiwa sa presyong forty-two, forty-two pesos kada kilo. Mas mababa ito sa commercial rice sa mga palengke na forty-eight hanggang fifty-five kada kilo.